Igo daw. Igo daw. Dikit na sa lupa. Wala na, kahit nahilahin ko to, wala nang masisira dito kasi dati nang sira.
Ano?
Kung ayaw mo matulad ang buhay mo sa motor na to, huwag kang sobrang maging mabait, huwag kang sobrang maging mapagbigay. Magtira ka para sa sarili mo.
Ito ang isa sa mga halimbawa sa buhay natin na kapag binigay mo ang lahat sa kanila, balang araw kapag wala ka ng pakinabang at halaga sa kanila, hindi ka na nila kikilalanin.
Bigyan pa. Ikaw yung mo.
<laughs> Nagulat sa palaka.
Grabe ginagawa dito.
Ano? SYM. Yan oh. Uy.
Ano ko ito nakarecord ah.
Ano?
Grabe ah. Tangke.
Ano ba yan?
Grabe guys, so ayaw na na ito magbukas halos. Ah! Ayaw na magbukas oh. Naglock na to, naglock na. Ayun. Hindi makamay. Grabe tigas. Tingnan mo yung lagay ng ano, yung sukatan sa langis. Halos wala nang langis ng kahit konti. Tuyong tuyo.
Wala nang langis yan, na-dry na. Ano na to, 4 years na tong nakatambak dito. Abandonado. Pero yung motor na to is 2014 model. So ayun guys, yung motor na to ay nasa 4 years na tong naka-stock dito. Tapos pero yung year model nito is 2014. Bali kung bibilangin is 10 years pa lang, pero tingnan nyo naman yung hitsura niyan, di ba? Bali sa ngayon, susubukan natin linisan muna. Tapos bali sa ngayon, lilinisan muna natin. Tapos pagka nalinisan natin, susubukan. Dikit na sa lupa. Dikit na sa lupa. Dikit na sa lupa. Wala na, kahit nahilahin ko to, wala nang masisira dito kasi dati nang sira. Igo daw. Igo daw. Igo daw. So ayun guys, lipat muna natin dito kasi dito natin siya gagawin. Kasi dun banda sa area ngayon, sikip eh. Yan.
Sige na kaning happy ba kung minaturog duman.
So ayan guys, uunti-untiin natin tong gawin hanggang sa maayos. Malaking challenge to para sa akin kasi nasa 5 taon tong naabandon ng motor na to. Tapos bago siya naabandona, bago siya natambak talaga, as in natambak. Nakita nyo naman sa video kanina, di ba? So, bago kasi to natambak pa, Galing to sa kung sino-sinong tao na gumagamit. Kumbaga, ginawa tong service ng kung sino-sino na hanggang sa naisip kong kunin na lang muna yung motor. Pero nung bago pa to nangyari sa ganito, nagagamit to. Gumagana siya, tumatakbo siya kasi nakakabit siya sa sidecar. Ginawan pa nila to ng sidecar na hindi ko alam. Then, ang masaklap nito, nagamit nila to ng mahigit 2 taon siguro na may sidecar or 3 taon. Nung kukunin ko na nga kasi nga sa akin tong motor na to, tinanggal nila yung mga pyesa na binili daw nila. So, eto na yung nangyari. Talagang kung ano yung nandito, eto na lang. Yung mga pyesa na tinanggal nung galing sa, hindi ko na sasabihin kung sino. Bali kung ano yung pyesa na tinanggal nila dito, yun daw yung kanila. Kaya sobrang nagkagani-ganito yung motor na to kahit na kompleto naman to sa pyesa noon. At medyo malaking budget ang kakailanganin natin dito bago natin to ma-restore. Although hindi ko naman to isasali sa show or papagandahin ng sobra. Yung ano lang, magamit lang kumbaga. Tapos syempre yung makina nito stock up. Kung hindi ako nagkakamali, tuyo na yung langis nito.
Kitang-kita sa loob ng makina kung gaano ito kadumi at kung gaano ito katagal napabayaan. Ayan o, tingnan nyo mabuti, talagang grabe yung kalawang niya. Tapos yung mga buhangin, pati yung mga latak ng mga langis na naluma na, kitang-kita. Ayan, at yung block sobrang kalawang.
Kung hindi ako nagkakamali, tuyo na yung langis nito kasi nung nag-decide ako na kunin nga to, napapabayaan na, tiningnan ko yung langis nito, halos ko konti na lang. Tapos na-stock pa, kaya malamang sa malamang kinalawang na to, kaya marami akong bibilhin gasket para dito. Isa sa nagpapa-challenge sa akin kung bakit ko to gagawin kasi nagme-mekaniko tayo, nag-aaral tayo sa pagme-mekaniko.
So ayan mga bossing, ipapasilip ko sa inyo yung makina sa part na to. Binuksan ko na yung makina at tingnan nyo naman yung dumi.
Kaya ko tong gawin lahat, maliban lang dun sa gitna pa ng makina kasi hindi pa ako nakatry.
Talagang sobrang dumi. Hindi mo na mapagkakamalang makina. Parang kinain na talaga siya ng lupa. Tapos yung block sobrang kalawang na.
So ito yung isa sa pinakauna kong gagawin na bibiyahin natin yung makina.
Kaya pala hindi na siya makik kasi kinain na siya ng kalawang.
Tapos yung wiring, pati yung harness, yan, i-rewire natin to, general wiring, general overhaul, cleaning, as in matrabaho, sobrang matrabaho. Isang bagay lang yung masasabi ko sa inyo guys at may mensahe sa inyo sa video na to. Huwag kayong sobrang maging mabait. Huwag kayong sobrang maging mapagbigay. Yung tipong marami kayo natutulungan, pero pagdating pa rin ng oras, tengga kayo, 'di ba? Maraming nangyayari ganyan sa atin. Maraming nangyayaring ganyan sa atin na tao. Karamihan tumanda na ng katutulong sa ibang tao. Tapos nung matanda na sila, yung mga tao na tinulungan nila, wala na, 'di ba? Wala. As in, Hindi ko na sasabihin, pero alam nyo na, ayun, wala nang pakialam sa inyo. So, ganito yon. Isang mensahe lang sasabihin ko, ulitin ko, kung ayaw mo matulad ang buhay mo sa motor na to, huwag kang sobrang maging mabait, huwag kang sobrang maging mapagbigay. Magtira ka para sa sarili mo, okay? So, yun lang. Maraming maraming salamat.